Okay, good morning ulit sa inyo mga ka-R M V dito sa Mahabang Parang. Uh, alam nyo ba na ang na merong magagandang kaugalian ang mga magnanakaw na pwede natin i-apply sa buhay kung gusto nating magtagumpay or if we want to be successful? May mga good traits sa kanila na akong nakita habang gumagawa ko ng study para sa next project namin. Now, una kong nakita is, ang mga magnanakaw, they do the preparation. Matindi ang mga preparasyon nila bago sila gumawa ng pagnanakaw or mga mga hold up dyan, di ba? Ang ginagawa nila, check nila yung mga plano ng building bago nila pasukin, saan pwede umiscape, kailan walang tao, kailan walang gwardiya. Lahat ng preparation ginagawa nila. And yung plano plakado. So, sa buhay natin, very important ang meron tayong preparation and meron tayong planning. Hindi tayo magiging successful o hindi tayo magiging matagumpay sa mga pinaplano natin sa buhay kung wala tayong planning and preparation. So number one is preparation. And pangalawa ko nakita is tahimik lang sila. Okay? Sikreto lang yung mga galaw nila, yung mga plano nila. Hindi sila yung tipo ng tao na ini lahat ng pangyayari sa buhay, sinasabi nila or yung sikreto ng kasama nila, binubunyag nila sa kasama nila, sa, sa ibang tao. Na kung saan sa atin, sa buhay, kung paano natin siya mai-apply, di ba kadalasan konting meron tayong hindi nakasundo, ah, post dito, post doon, pinagsasabi dito, pinagsasabi doon, hanggang sa nakakakuha na ng kaaway. And yung kaaway na yun, siyempre, ilalabas din kung ano yung sikreto mo. So, pareho kayong kalaboso. So, yun yung isang ugali na isang magnanakaw. Tahimik lang sila na gumagalaw. Hindi sila masyadong mayabang, hindi sila masyadong pinagyayabang kung anong meron sila, ano yung mga plano nila. Kumbaga, ang ginagawa lang nila is, kwento lang kung ano lang yung meron, pero makikita mo na lang yung resulta, tapos na sila magnakaw. So, tahimik lang ang mga magnanakaw. Huwag tayo masyado mapag-broadcast ng mga galaw natin sa buhay, huwag tayo masyado mapag-broadcast, lalo na yung mga engagement natin sa ibang tao. So kung tahimik lang tayo, mas madali tayo makakakuha ng kaibigan, mas madali tayong, um, hindi tayo basta-basta nanghuhusga, hindi tayo basta-basta uh, nahuhusgahan. So, yung pagsatana, medyo tahimik lang, kitsch, ganon. So, number two, yun yung uh, tahimik lang. So, preparation, they are tahimik. And yung pangatlo, ang tindi ng mga tiwala nila sa sarili. Ang lakas na walang maniniwala na hindi sila mahuhuli. Ah, di ba? And yung paniniwala na yun, buo ang loob nila na magagawa nila yung kanilang mga plano. Now, sa atin sa buhay, kung matindi ang paniniwala natin sa sarili natin na magagawa natin yung ating mga pinaplano at pinapangarap, at naniniwala tayo na kasama natin si God sa ating mga plano, talagang hindi tayo, hindi tayo mag, mag- masasawi. Na Kung saan, kadalasan sa ating mga tao, even me, kapag ka nakakaroon tayo ng down part, yung nangyayaring hindi inaasahan, hindi, hindi nakasama doon sa plano, parang may pagdududa. Pinagdududahan na natin kung magiging tagumpay pa ba tayo sa ating mga ginagawa. So nawawala na yung tiwala natin sa sarili, nawawala na yung tiwala natin sa taas, na kung saan uh, malaking bagay na naniniwala tayo even if hindi pa rin nangyayari ang ating pinaplano. So matindi ang kanilang paniniwala sa kanilang sarili. Wala silang pagdududa and yung confidence nila nandoon. So sa buhay, dapat meron tayo niyan. Matindi ang confidence natin at naniniwala tayo at nananampala tayo, na mangya, nananamala, nananamala, nananampalataya tayo na tayo ay magiging rewarded sa ating mga ginagawa. So yon, yun yung number three. And isa pang nakita ko, <laughs> hindi sila sumusuko. Okay? Kapag ka sila hindi nagwagi doon sa isang target nila, hanap na naman sila panibagong prospect, aral na naman, bababag, hanggang sa sila ay makakuha ng kanilang gusto. Hanggang sila ay may mapapasok, hanggang sila ay may makuha na, yun nga, yung mga ninanakaw nila. So, they try and try and try. Hindi sila sumusuko, they try and try and try. So, paulit-ulit. Try and try. Sa buhay, minsan hindi tayo nagwawagi doon sa ating mga pinaplano, doon sa ating mga tinatarget. Pero, ang importante, huwag tayong susuko and we will try and try and try hanggang sa makuha natin. So, yan yung mga magagandang ugali nila na na-observe ko. Clear ko lang ha, hindi ko sinabing, mag, sinabing magnakaw kayo kasi masama yon. Ang sinabi ko, gayahin natin yung magagandang katangian ng mga magnanakaw, which is preparation. Dapat may preparasyon tayo and planning. Pangalawa, dapat hindi tayo masyado maingay. Tahimik lang tayo. Okay? Pangatlo, yung tiwala natin sa ating sarili at ang pananampalataya natin na yan ay makukuha natin. And ang pangapat, hindi dapat tayo sumusuko. We try and try and try. Yun po ang gusto kong i-emphasize na magandang karakteristik na pwede nating i-apply para tayo ay magtagumpay sa ating mga plano sa buhay. Happy Thought!